What's up mga master? Okay, fishing tayo ngayon. Ang tagal kong hindi nakapag-fishing ngayon. Ngayon lang ulit. Yun, kasi nahihirapan ako sa mga spot. Yun, dito ako sa bagong spot na natuklasan ko. Yun. Sana makahuli ako dito mga master. Okay, okay to. Tingin ko makakahuli kami dito. Okay, update na lang mamaya mga master. Okay mga master. First cast tayo, gamit ko popper. Yan. Na ito, redhead na silver. Ayan kung makikita nyo mga master. Ayan. Medyo maiksi yung leader line natin. Tinamad na ako mag eh. Pero mamaya papalitan ko rin to. Nagmamadali na kasi ako eh. Medyo wala nang oras. Okay. Ito mga master, first cast tayo. Ayusin lang muna natin. Okay, sana maka fish on tayo dito. Dito tayo. Ito mga master oh. Boom! Ayan. Yun, may humahabol. May humahabol mga master. Dito tayo. Ala. Parang may ano ah. Tawag dito. Bumuhol ah.
Ayan. Kalawangin na. <clears throat> Doon tayo. Try natin dito sa kabilang area. Baka sakaling meron dito. May nag-strike mga master. Ano yun, tarpon? May nag-strike master. Ayan. Ano kaya yun? May nag-strike. Ano ka? Saan ka na? Saan na yun? Nadala agad. Pambihira, sayang. Then, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. May nag-strike master. May nag-strike. Fish on. Ay, basura. Diba? Sayang, basura. <laughs> Basura. Woo! Yeah, boy. Hindi nawawala talaga to pag isa kang angler eh. Yung makakahuli ka ng basura, baka may tae pa to. <laughs> Yak, kadiri. Ew. Ah, isa pa. First cast, cast ulit tayo. Yan, kanina may nagparamdam eh. Saan na kaya yun? Tarpon siguro yun. Paramdam ka ulit, men. Baka nalaki yan sa popper ko. Hala. Oh, buhol kasi. Okay, dito tayo. Yun oh. May malalaking mamali dito. Sana makadali tayo dito. Blah! Ayaw kumagat.
Urati natin. Ala. Pasaway. Sumabit. Sumabit min. Naku po, sumabit. Malas na ba? May duyan. Dahil wala pa kaming huli, puro strike. Dito muna ako magpapahinga, magduduyan muna ako. Sana di na ako mahulog dito. Ayan o. Ayan na yung ano, area. Maganda sana yung area eh. Ayan o. Okay, tara, pahinga muna. Ayan, mga master. Wala pa akong huli. Sabi ko sa sarili ko, dahil ang hirap ng spot dito, sabi ko sa kasama ko, ito na yung last fishing ko. Tapos babalik na lang ako pag medyo maganda na yung mga spot. Pag bandang Batangas na ako nakatira, mga ganon. Sa ngayon, ito na yung last fishing ko. Tapos, mag-iiba ako ng content, siguro sports, boxing or basketball. Mga ganon na yung ikaw-content ko. Kasi nga, yun nga, sabi ko, hindi siya angkop sa Metro Manila pag namimingwit ka kasi nga alam naman natin na mahirap ang spot. Mahirap yung ano, yun na nga, yung spot dito. Napakahirap. Kaya yon, last fishing adventure ko na to. Siguro magpi-fishing ako yung ano na, yung pag may outing. Siguro pag may mga ganun, may mga outing na lang. Pag pupunta ng Batangas, mga outing, mga ganun. Pwede yun, pwede yun. Pero yung sasadyain mo, maggagawa ka ng content, siguro hindi na.
Magpo-focus na tayo sa mga sports. Ayan. Pero yung channel ko, yung pa rin naman, Pisces Albacete pa rin naman. Okay. Ito ako sa may puno ng ewan kung ano to. Eh, kisilong lang. Hindi naman siguro hindi naman mainit. Kahit paano. Kaso sa sobrang bigat ko, naputol. Aray. <laughs> Putol. <laughs> Mabigat na talaga ako. O yun. Bumagsak yung duyan. Putol. Ay, 85 na yata ako. 85 <laughs> kilos eh. Lagot ako nito. Buti walang nakakita. Okay mga master, update na lang sa huli namin mamaya. Pag meron, swerte. Pag wala, malas. Ayun, dahil wala kaming huli pa, nagdadala kami. Ayun o. Boom! Second option namin yan pag wala kaming huli. Mahirap kasi ngayon yung mga bidbid tsaka mamali. Kaya nagdadala kami. Ayan. Yan yung second option. Dinadandahan lang yan. Tingnan natin kung may huli. Ayan na. Okay. Dahan-dahan lang. Oops. Sana meron. Meron kaya? Yun, meron. Ang laki. Yun. Okay. Ayan o. Isa lang pero okay na. May good size na yun. Malaki na oh. Okay. Good size. Good size na rin yan. Alright. Tapos ilalagay ko na to sa fishnet. Ito ang second option namin. Pag wala kaming huli, mamali, tsaka bidbid. Nagdadala kami. Ayan, ang lalaki ng tilapia. Pwede na to kaysa wala, di ba? Kaysa naman wala kang maiuwi. Ito na, pagtiyagaan mo na to, tsaka okay na rin to. Di ba? Lalagay ko siya sa, saan na yung lambat namin na wala. Dito lang yun. Andun, kabila. Dito yung lambat eh. Yun. Andun siya. Ayun. Ayan. Medyo marami-rami na rin to. Ayan. Diba? Marami-rami na rin. Ayan.
Good size na rin yan. Diba? Not bad. Ito yung second option namin. And dam tilapia. Okay. Balik ulit ako dun. Hindi na yan makakawala kasi naka-tight yan eh. Okay. Balik ulit dun. Ito yung rod namin. Tsaka yung bag ko yun. Hinihingal ako. Ha? Ayan. Naka-standby lang muna yan. Ayan. Ito yung area. Tagakuha tayo ng huli. Yun.
Palagi ko sabit.
Sana walang sabit. Hinihingal ako ah. Hindi naman ako yung naghahagis ng lambat. Nalalaki ng mamali ngayon ah. Yun oh, laki oh. Yun, yun oh. Pwede na. Ay, good size na din.
Good size na yan.
Good size na din. Ayan. Good size na din. Tayo natin na ano, natanggal sa net. Tapos ihahatid ko yun dun sa net. Eh, yun. Uy, huwag ka muna mag, ano.
Wala na tito isa.
Ay, maliit, pakwala natin yan. Itong isa, maliit, papakawala natin yan. Bye-bye. Maliit kasi yun. Hindi kami kumukuha ng maliit. Okay na to, good size na to. Punta ulit tayo dun. Mamaya dadalhin ko na yung fishnet namin. Ayan. Boom. Okay na yun. Dalhin ko na lang kaya yun dun. Kasi nahirapan ako. Ayan na.
Ang lalaki ng mga mamali. Ano? Laki dito. Discuss tayo. Isa na.
Doon ka? Nakasampay ba ako? Ako muna.
Sabay ba?
Ikaw muna. Ayaw, wala.
Ayun na nga mga master. Si kuya, may huli ng isang tilapia. Malaki na rin, good size. Ayun, lumalangoy. Pwede na. Pwede na yan ipaksiw o kaya iprito. Ayan o. Bait in wait. Ang pain niya bulate. Tiyagaan lang talaga sa pamimingwit. Kailangan may tiyaga ka dito eh. Pag wala kang tiyaga, tsaka haba ng pasyensya. Ayan, titingnan ni kuya kung ano, kung may pain pa. Ah, meron pa. Ayan. Ayan siya. Papalitan niya ng pain. Nakikita mo yung mga ulap na yan. Pag yan, ang labo.
Parang pag nga, hindi sa bulkan.
Kaya wag na kayo magtaka kung malabo yung camera ko, hindi. Pag yan, galing yung Bulkan Taal. Kaya malabo. Ayan o.
Hindi na pwede ulap yan.
Ayan o. Ang labo. Hindi na makita. Yung mga nasa likod, yung mga building, ang lalabo. Ayan o.
Kasama na dyan pollution. Yung mga ano, usok.
Sama-sama na yan. Usok, yung pag.
Pag.
Pagdating dito, malabo na talaga. Ayan. Okay mga master, dito ako ngayon sa puno ng, anong puno to? Kamatsili. <laughs> Basta yun na yun. Basta dito ako sa punong maliliit yung dahon, parang malunggay. Papahinga ako dito, malamig dito. Kanina, nagduyan ako doon. Grabe, bumagsak ako, lagapak ako doon. Hindi kinaya yung bigat ko. Nakuha na pa naman sa camera. I-edit ko na lang yung kung paano yung pagkabagsak ko. Kasama ko si kuya yan, namimingwit ng tilapia. Ayan. Kaway-kaway naman dyan kuya. Yun. <laughs> Ayan siya.
Relax lang muna tayo dito. Pahinga-pahinga din pag may time. Buti hindi masyadong mainit. Nakasama kahit papaano yung panahon. Siguro, baka bumalik ako dito. Di ko alam. Tingnan natin sa susunod na kabanata. Tulad nga nasabi ko kanina, di ba? Na-explain ko na. Pagkakaalam ko, mga master, ito yung Long Island eh. Halata naman eh, ang haba ng baybayin. No? Parang ito yung Freedom Island. Ewan ko saan yung Freedom Island. Parang ito yun eh. Parañaque, tas Las Piñas sa kabila eh. Basta yun na yun. Titingnan ko na lang sa Google Map. Pero parang napansin ko ito yung Long Island oh. Ang haba oh. Yan, tas ito na yung parting Las Piñas dito sa kabila. Yun na yun. Basta din mamaya, papakita ko na lang. Ngayon si Master Will. Lalanguyin niya yung popper. Nandun oh, bumitaw. Nandun yung popper. Yun yata yun oh.
O, yung isa. Yung sa gitna.
Ayan na, lalangoy na. <laughs> Ayan na, naka-live vest pa. Ayan si Master Will. Kukunin niya yung popper. Ayun, nakakuha na ni Master yung popper. Naputol kasi andun sa malayo. Buti nakakuha siya ng life vest. <laughs> Ayun, okay naman. Tapos life vest tsaka yung styrofoam. Tapos yun, paunti-unti nilangoy niya dun. Okay, success naman. Yun siya, sa likod ko. Okay, ito yung area. Ito. Okay, nakadalawa kami. Ito, nalagay ko dito. Ito na yung pang grand finale namin yan. Pa. Yan, ito pa. Hindi ko na yan to.
Ha?
Dito na lang to.
Oo, pwede.
Oh.
Pauwi naman tayo.
Oh. Uno, dos, tres. Ayan na. Meron kaya huli yan? Tingnan natin. Tingnan natin sa hula kung may huli. Alright. Handang bigla.
Yun na, gumagalaw yung lambat.
Oo nga, kaya lang, hindi tayo sigurado. May butas eh.
Oh, parang meron ah, parang positive ah.
Ano ba? Ano ba? Ah.
Yun, meron.
Dami.
Dami.
Baka mahulog ah!
Alright. Ay, dami. Nice. Uy, may ano, butete. May butete, ano.
Pakawala na yan.
<laughs> Ayan o. Ayan o. Sige, lapag lang natin dyan. Ayan. Nice one. Bahala kayo magtalunan dyan.
Aroy, oh.
Yun. Tumatalon-talon. Isa pa. Yun. Ayan o.
Two.
Bilang ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Kunin ko na yung lambat. Ay, yung fishnet. Pumasok sa ilong ko. Ha? Pumasok sa ilong ko yung buhangin. Mukhang meron ulit ah.
Mukhang na-shoot na naman ah. Ang laki.
Yun, laki. Yun oh, laki oh. Mamaw.
Look, halimaw.
Good size. Napakalaki. Wow! Pakawala natin itong maliit. Ayan, ito may maliit.
Puta, Jetta oh. Walang tiyan.
Grabe, laki. Pakawala natin itong maliit. Ayan oh, bye-bye. Ito, grabe, laki.
Okay.
Ayan, ayan. Ayan. Good size. Ayan oh. Parang 5 fingers yata ito. Ayan. Alright. Dito ka. Damo-damo na. Sige, dyan lang kayo.
Maghugas tayo dito. Wala akong mahugasan eh. Ayan o. Hindi naman galing kanal to eh. Tubig ulan lang to. Dito yan sa top. Ayan o. Ayan. <laughs> Ganun lang kasimple.
Yun na meron.
Ayan. Nagva-vibrate. Parang meron eps.
Uy! Putang <laughs> sawa yan ah.
Ano yun? May sawa.
Ahas basahan.
Ahas dagat yun ah. Baka nahuli na yan dyan.
Oh, pupulupot yun.
Mukhang bigat ah. Mukhang jackpot ka dyan ah. Meron ba?
Ayun, isa malaki.
Ayun, ang laki. Ooh, wow.
<laughs> Giant.
Giant tilapia. Napakalaki.
Ganito rin huli natin oh. Oh, lusot yung ulo yung sinasabi ko eh.
Laki oh. Napakalaki naman yan.
Ah. Jetta oh.
Yun oh. Pakita natin kay kuya. Ayan oh. Good size. Kuya! Oh. <laughs> Laki. Ayan. Ayan na siya oh. Ayan. Ito yung mga huli namin mga master. Buhusan natin. Ayan. Ayan. Ayan sila lahat. Ooh. Ayan. Dami. Ayan.